Panibagong sisid na naman tayo at na ito isda kagad. Una nagpakita sa atin pang ulam, bukaw. Ayos na ito mga kapaders. Antimano pang ulam, una nagpakita sa atin. Ayos ito, salamat ulit Lord na marami. Dating ispat lang ito aming pinagpapana ng isda. Hanap ulit tayong isda dyan sa parteng unahan na ito, sarmuliti. Uy, naroon sa unahan mga kapaders. Mas malaki ito. Ito isang klaseng bukawin, dugso kung tawag sa amin. Ito na lang ang panain ko, mas malaki. Tayo sala mga kapaders, inugtulan. Nasa na kaya yun? Naroon sa unahan. Lalapitan ko ulit mga kapaders. Inugtulan ang pana. Ulitin ko. Gitik na ito, di na makakatakas. Meron tayong pangbinta at pangulam. Ito, pambinta ito mga kapaders, malaking dugso. Estimate ko dito, mga 200 grams lang ito mga kapaders kalaki. Hanap ulit tayo, sana mayroon pa. At na ito, tunong, pangulam mga kapaders. Sana tamaan. Tamaw, sala na naman, dinuplasan uli mga kapaders. Nasa na kaya ayon? Na ito, sumuot sa butas. Itinago ang kanyang ulo. Gigitikin ko. Yun mga kapaders, tinamaan din. Dalawa na pa na akong pang-ulam. Sana magdagan pa ito at para makasamahan ko din meron may ulam mga kapaders. Masarap itong pinirito. Hanap ulit tayong isda. Naroon sa unahan mga kapaders, may nakasuot. Anong isdain kaya yun? Paro-paro. Huwag naman mga kapaders, pero meron pa sa pinakang ilalim, nakasuot pa. Anong isdain kaya? Hindi mabidyohan sa camera, panain ko na laang. Tinamaan mga kapaders. Yoy, taligbago pala ito. Pambinta uli. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Hanap ulit tayo mga kapaders. Diyan sa unahan, konting tiyaga na naman tayo ngayong gabi. At na ito, bukawin, nasa buhangin laan, nakahurandig. Naudog mga kapaders. Kwartan linaw na, pambinta bukas. Sana may kasamahan pa ito at para madagdagan pa.
Hanap ulit tayong isdang mapana. Na ito, balatan mga kapaders, matang itik. Kukuhain ko ito, may gitong lagay ng aking nanay. Pag natuyo, pwedeng ibenta mga kapaders. Dito kaya sa amin, walang bumibili ng hilaw. Luto, meron mga kapaders, dumadayo pa, taga Capalonga. Ang bili ng buyer na ito, pag tuyo, 1.8 ang kilo mga kapaders. Ganito kalaki, big na ito. Alsan kumuha ng sutanghon, ayan. Yan laway na kulay puti mga kapaders, nalikit yan sa guwantes. Kapag ilagay agad sa lalagyan ayan, baka magparadikit sa lambat mga kapaders. Pati isda na yan, didikitan na yung mga laway na yan. Inalsan ko muna. Kinukuha ko na rin ang balatan ngayon mga kapaders. May itong lagain, sayang din kaya pag hindi kinukuha. Pag dumating yung buyer, pag ito natuyo, pwede na itong ibenta mga kapaders. Ayan, wala nang laway ito. May konti pa. Malaway kayong ganitong klaseng balatan. Matang itik kung tawag sa amin ito mga kapaders. Awang ko lang sa inyo. Hanap ulit tayo at na ito, lapu-lapu, kauser. Uy, sumuot mga kapaders. Tumago. Panain ko na laang. Baka tamaan. Nakabunot pa. Ito na laang, danggit mga kapaders. Hindi ko nahuli yung lapu-lapu, sayang. Yun, huminto rin mga kapaders. Pandaradagdag. Ito ang madalas na hinahanap ng bumibiling isda mga kapaders, danggit. Masarap ba kayo itong pinirito o kaya sinabawan? Sana malagdagan pa ito mga kapas para may kasamahan. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Na ito, matang itik ulit mga kapaders. Pangalawang kuha natin. Kwarta na ito. Kailangan medyo maliit ito mga kapaders. Estimate ko ito mga medium na ito. Pero pag medium, ayos ang kilo din mga kapaders pag tuyo. 1.4 ang kuha ng buyer. Ayan, maraming laway mga kapaders. Maraming sutanghon. Ito yata masarap lutuin. Lalaho ka ng piniritong isda, masarap. Oy, naputol ang kanyang laway. Kwartang linaw na ito, pambinta. Hanapan ko uli at na ito pa. May sarmuliti mga kapaders. Uy, na ito, mas malaki ito. Uy, XL na ito mga kapaders. Kwarta ito, malaking balatan. Matang itik uli mga kapaders, pangatlong kuha natin. Alsan uli ng laway. Mas malaki ito, mas maraming laway ito mga kapaders. Sige labas ang kanyang laway, pinipisa-pisa ko man ito, pinipisil-pisil ko. Ayan, pinapagpag ko mga kapaders. Ayaw matanggal ang laway, may konti pa. Diyan sa buhangin, tanggalin ko. Dumikit na sa aking guwantes ang laway na ito. Ayaw matanggal mga kapaders. Uy, natanggal din. Mas malaki ito sa big mga kapaders. XL na ito. Salamat ulit Lord, nakabalatan na naman ako. Hanap ulit tayo. At na ito, malaking dugso. Papalapit sa akin, ikakasa ko ang pana. Huli ka dyan. Sa may parting pisngi tinamaan, nagdudugo na. Yala, hindi ka dyan makakatakas sa pana ko. Huwag ka na magparapulyang, huli ka na sa akin. Pandaradagdag mga kapaders. Hanap ulit tayo, pakita, mga isda.
Na ito, taligbago. Gitik mga kapaders. Ayan, nakaisda man tayo. Pandaradagdag na naman. Isdang masarap sinabawan. Kapag ito nakatinik, masarap din mga kapaders. Hanapan ko uli, baka mayroon lang kasamahan. Wala yata mga kapaders. Na ito, sarmuliti. Manitis na naman. Or timbungan. Giti ka dyan. Ito mga kapaders, first class na isda na naman. Itong pinagpapana namin, dating bahura lang ito mga kapaders. Isdaan talaga ito aming pinuntahan. Nakakatawang mamana mga kapaders pag maraming isdang panain at naroon pa nakasuot sa corals. Timbungan uli, isdang may balbas. Mataan tama, nagitik natin. Sana mayroon pa ito mga kapaders. Sana maraming timbungan ito dito sa dating bahura at para makaarimahan tayong huli. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Dito sa butas may nakasuot. Anong isda kaya ito? Oy, saging-saging. Yari ka na dyan. Isdang saging-saging ito mga kapaders. Kung English ay saba. Ayos, pang-ulam ito. Masarap itong pinirito uli o kaya sabawan pagkapirito. Hanap ulit tayo. Magandang paspasan mga kapaders. Uy, kulambutan yun mga kapaders. Nakatuhad. Ay, may kinakain mga kapaders. Yun, hala. Ay, magaling mga kapaders. Uy, may kinain na isda. Sigurado ka sa akin man, ikaw ang papanain ko. Kasama ng pana. Tirinta. Ayun mga kapaders, ayaw bitawan yung kinakain na isda. Uy, wala na. Bitawan na rin mga kapaders. Estimate ko dito, mga 2 kilohan na naman. Pandaradagdag ang tinta na ito. Mayroon pa kami puno ng tinta mga kapaders. Yung isang buti kulang pa. Ito sigurado ito, may dagdag mga kapaders. Siguradong puno na yun, isang buti. Marami na kaming ipon tinta mga kapaders, 10 buti na po. Sa gustong bumili, PM lang kayo sa aking Facebook page sa Father and Son Vlog. Hanap ulit tayo. Dito sa butas ating silipin. Walang nakasuot na isda. Naroon sa unahan. Dalawang taligbago mga kapaders. Itong unahin kong isa muna. Ito. Huli ka dyan. Pandaradagdag mga kapaders. Ikakasa ko muna ang pana at mayroon pang isa naroon nakasuot. Itong isa naman. Papanain ko ulit mga kapaders. Sa mata ko patamaan. Sureball ang mata mga kapaders. Bali dalawang taligbago na. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Itong aming pinapanaan, isdaan talaga ito mga kapaders. Kahit ito'y garagabihin lang oh, hindi kayang ubus-ubusin. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan na naman. Sana mayroon pa. Naroon, malaking timbungan mga kapaders. Itong dalawang taligbago, hindi ko na tinanggal sa pana. At itong sarmuli, tinakita ko kaagad. Hindi makita mga kapaders, may nakalang kayong isda sa pana. Yun, tinama ay sala mga kapaders. Ulitin ko, tinamaan pala yun.
Gitik na mga kapaders. Bali itong isda natin nasa pana, nakatuhog, ayan. Pero ang presyo iisa mga kapaders. Ang kilo na yan ay 130 dito sa amin. Awang ko lang po sa inyo kung magkano kilo. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Naroon mga kapaders. Malayo pa lang ako, nakita ko kaagad. Malaking bukawin. Mataan tama na naman. Ito yung bukawin na nabaon sa buhangin mga kapaders. Ay nasa bahura, hindi makabaon. Magagandang isda at tumabi sa dating bahura mga kapaders, ating pinagpapanaan ngayon. Hanapan ko ulit, baka mayroon pang kasamahan mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang tayo, pasilip-silip sa mga butas na ito. Sala, hindi tinamaan mga kapaders. Ayun, lumampas sa kabilang butas. Habulin natin ng langoy. Mahinto ka rin. Tigil na. Dinuplasan pala mga kapaders. Talag nakabunot pa. Nasa na kaya yun? Na ito, huminto rin. Rugado ka sa akin, ang kapana. Surbol ka na dyan, di ka na makakatakas. Ay, nakabunot pa talaga. Ulitin ko pa. Pang-apat na pana. Ididiin ko pa ang pana ko. Ididiin ko pa. Hala, sige. Bugbog sarado mga kapaders. Ano ang kabunot sa pana kong yan? Magandang tikuin panang ito. Ito yung tinatawag na malaking bahura sa amin mga kapaders. Malaking bahura talaga ito. Mahiwas kung tawag sa Bicol. Na ito, nagagapang mga kapaders. Oy, maabante. Malaking pugita. Mandalang gabi kung tawag sa amin. Tibugok mga kapaders. Papanain ko sa may parteng mata. Ay, humarap sa akin mga kapaders. Ayaw magpahuli. Baka nakita, uy, may isda mga kapaders. Tunong. Panain ko na, baka makatakas pa ito. Masarap itong gataan mga kapaders. Adobo sa gata. Kaya lang, allergy ako ito mga kapaders. Yung kasamahan ko ang maulam na ito, sigurado. Dalawa naming ibabaw, sigurado mag-aagawan dito mga kapaders. Mga isang kiluhan ito, estimate ko. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, may nakasuot mga kapaders. Hindi makita ng camera sa video. Dito sa kabila ating iikutan mga kapaders. Baka dito lumampas. Sana na andito at para mapana ko. Wala dito mga kapaders. Dito sa kabila, may tayong paay na ito. Malaking timbungan mga kapaders. Isdang may balbas. Yari ka na naman sa akin. First class na isda mga kapaders. Siguradong tuwa bukas ang buyer na ito. Hanap ulit tayo. Oras nga pala ngayon mga kapaders. Alas 9:37. Na ito, lapu-lapu. Kauser, nagitik natin mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Tirahan talaga ito ng isda. Magandang corals mga kapaders. So, buhay na buhay ang corals. Maganda dito at malinaw ang dagat. Malinis pa ang bahura. At dito may nakasuot mga kapaders. Anong isdain kaya ito?
Taligbago. Walang kasamahan yata ito. Diyan sa kabilang butas atin silipin mga kapaders. Wala talaga, nag-iisa laang. Ayos na ito pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Magtsatsaga kami ngayong gabi mga kapaders. Bukas pahingalo kami. Walang laot. Andito mga kapaders, may nakasuot na isda. Nawala yata dito. Nasaan kaya pumunta yun? Saan kaya sumuot? Ay, nililigaw ako ng isda na ito kung saan nagsuot yung isda. Bahala kung ayaw mong pakita sa akin at pag nakita kita, sigurado ka, gigitikin kitang isda ka. Na ito, timbungan. Sabi ko sa iyo, gigitikin kita. Pandaradagdag ulit mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami. Walang sawang pasalamat sa bawat laot namin. Laging magandang biyaya nagpapakita sa amin. Hanap na naman tayong isda na ito mga kapaders. Diyan sa unahan. Uy, Copapa mga kapaders. Uy, mailap. Sigurado ka, pang turista arba ay talagang mailap mga kapaders. Yan. Dakutin ko na nga. Pang turista mga kapaders, pandaradagdag. Ayos na ito, malapad na. Good size na ito mga kapaders. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders para bukas may dilin siya. Lapu-lapu na naman. Kauser or liglig mga kapaders. Ito ang madalas na sibad sa mga parakawil. Yung mga nag-iinaraw. Hanap ulit tayo mga isda, pakita. Na ito, timbungan mga kapaders, malaki, nakatago ang ulo. Gigitikin ko ito mga kapaders. Umigkas ka ng pana ka. Umigkas din. Isdang may balbas ulit mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Diyan pala ang patama sa mga isda para panghinain sa parting palikpikan. Hanap ulit tayong isda. Nasaan kaya dito? Pakita. Na ito, kanuping mga kapaders. Pasiguro ng pagpana ko ang isda para hindi ma-reject. Gitik. Ayos ito. Salamat na naman. Meron tayong pandaradagdag pambinta. Ano daw kaya kung may kasamahan pa ito? Hanap ulit tayo mga kapaders. Na ito pa. Kanuping na naman. Puro bukawin. Hindi pa nagitik. Bali dalawa mga kapaders. Uy, siging ikot. Wag lang makabunot. Bali dalawa ulit mga kapaders. Parehas kanuping, parehas pa ang laki. Hanap na naman tayong isda. Diyan sa parteng unahan. Na ito, timbungan, malaki mga kapaders. Tayo sala, hindi tinamaan. Ulitin ko mga kapaders, nakailag ka. Ito pangalawang pana, ilagan mo daw. Sige lang pa mga kapaders. Balagbag. Nakabunot mga kapaders. Pangatlong pana na naman ito. Sigurado ka na sa akin. Gitik mga kapaders. Isdang may balbas. Hanap ulit tayo. Na ito, bigan. Matampusa ulit mga kapaders. Ayan, pulit na naman ang tama. Nagdudugo. Pero ito, reject ito mga kapaders. Ayan, malaki ang tama. Mareklamo na bukas ang buyer na naman. Iulam ko ito bukas.
Hanap ulit tayo. Diyan sa, uy, na ito mga kapaders, malaki ito. Timbungan, ayan, isda may balbas. Mataan tama na naman. Uy, nakakatuwang mga kapaders pag ito magandang papanay na isda, mga first class. Sigurado, makakaarima tayong binta bukas. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan, konting tiyaga lang tayo mga kapaders. Na ito, Copapa, malaki. Nagagapang mga kapaders sa kapantayan na bahura. Mas malapad pa ito, lumuti ang likod mga kapaders, oh. Ito yung malapad pa sa aking kamay. Parang hindi kakaya ng kamay ito mga kapaders. Testingin kong dakutin. Papakita ko sa inyo ang aking kamay kung gaano kalapad mga kapaders. Ayan oh. Kaunting lapad ng kamay ko pa lang dito. Yun, malaki. Nung dumayo kami sa Kabikulan mga kapaders, sa Camarines Norte, ang kilo na ito ay 1K mga kapaders, ito kalapad. Dito sa amin, 800 laang pag may turista. Pero pag walang bumibili, stock ito mga kapaders sa buhayan. Hanap na naman tayo mga kapaders. Baka may kasamahin pang kopang iyon. Uy, kulambutan mga kapaders, malaki. XL na ito, sigurado. Dambuhala ito mga kapaders. Hindi nagitik. Tiko ang pana ko mga kapaders. Huwag sanang magparagalaw. Ay, ubos ang tinta. Sigurado na naman. Wala nang makukuha ang tinta dito. Ubos na ng kautot ba mga kapaders. Di bale, ala, sige. Hulyang, hindi ka dyan makakatakas. Eh mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pana. Maahon muna kami at makain. Maluto ulit kami ulam mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung bukaw, saka mga timbungan. Nagsabaw kami ng kasamahan ko. Bali, apat kayo makain dyan mga kapaders. Dalawang buso kami, dalawang ibabaw. Kaya ang bangka palimang parte mga kapaders. Nagkukulo namin ulam. Maya-maya, kunting minuto lang mga kapaders. Pinanghanguin yan, makain na rin kami. At pagkahango na yan, pagkakain, pagkahindag, masisid kami ulit mga kapaders. Abang-abang laang.